Tuyang mga bareta hali sa manlaen-laen na probinsya sa Bicol Region. Pighale na kan Commission on Elections o COMELEC an maabot sa 7,139 na botante sa probinsya nin Masbate sa official na voters list kan Masbate City. Ini makalihis na madiskubre kan ahensya na bakong lehitimong residente kan nasambit na lugar an mga nagboboto. Segun sa lokal na opisina kan COMELEC, an mga botantes na ini dai otorisado na magboto sa mga presinto, huli ta dai talaga sinda nag-eerok duman. Dai man pig-espesipikar kun saen hali an mga pig-aapod na flying voters. Dai man nasambit kung magkakaigwa nin magkanigong imbestigasyon an ahensya sa insidente. Sa Catanduanes, pigromdoman kan gobyerno probinsyal an ika-80 anibersaryo kan katalingtasan kan probinsya sa madahas na pananakop kan mga Hapon. Kan Sabado, pinangenotan ni Vice Gobernador Peter Cua an wreath-laying ceremony sa Catanduanes World War II Memorial Fountain na sinundan nin 21 gun salute. An mga beterano sa gera nag-atendir sa pag-omaw asin paggiromdom. An Provincial Veterans Association's Office nagtao nin libreng serbisyo medikal asin legal mantang nanao nin cash assistance asin food packs para suportahan an mga beterano asin saindang pamilya. Sa Sorsogon, romdom na an Aldaw nin mga Puso. Viral kaya ngunyan asin agaw atensyon an disenyo kan Kapitolyo Probinsyal na may temang Valentine's. Garo baga may mapakasal sa Kapitolyo dahil sa magayon na interior design kaini. Ini ngunyan nakakaakit na gayo para sa mga magkasintahan asin mag-agom. Sa Albay, bako sana an mga parakawat, kundi pati na an mga paradalan excited sa pagbukas kan Palarong Panlalawigan 2025. Ma-perform kaya sa opening ceremony sa aga, aldaw nin Martes, an bantog na Filipino-Canadian singer asin aktor na si Darren Espanto. Sibot-sibot pa rin hanggang sa ngunyan sa preparasyon an pamahalaang panlalawigan kan Albay. Sa Camarines Norte, binuksan na an bagong LTO District Office kan probinsya sa banwaan kan Labo. An nasabing opisina resulta kan adbokasiya ni Cam Norte First District Congresswoman Josefina Baning Tallado. Huli kaini, magiging madali na an mga transaksyon sa pagkua nin lisensya, pagpaparehistro nin behikulo, asin iba pa para sa mga residentes kan Primer Distrito nin probinsya. Dai na kaipuhan na magduman sa mga opisina nin LTO sa banwaan nin Daet o Saragay sa probinsya nin Camarines Sur an mga mawot makipagtransaksyon sa ahensya. Para sa ating Baretang Probinsya, ini si Juan Carlos Aguirre, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.